Pinapangarap nating lahat ang masaganang pamumuhay, yung pakiramdam na hindi ka na mahihirapang maghanap ng panggastos para sa araw-araw na pangangailangan ng iyong pamilya. Ang sarap sa pakiramdam kapag meron kang tinatawag na financial freedom, hindi ba? Kahit na di ka na lang mangarap ng sobra-sobra at yung gusto mo ay sapat lang para sa iyong pamilya. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga mabisang paraan at subok na makakatulong sa pinansyal nating pangangailangan. Ito ay sa pamamagitan ng isang madaling pamamaraan subalit makapangyarihang mahika. Sa bidyong ito ay ipakikilala ko sa inyo ang isang taong maaaring makapagpabago sa inyong buhay sa pamamagitan ng kanyang napakahusay na karanasan at kaalaman sa mahika. Siya si Sir Damon Brand na author ng isang aklat na ang pamagat ay Magickal Cashbook. Ang aklat na ito ay naglalaman ng kaalaman tungkol sa paghatak ng pera patungo sa iyo sa pamamagitan ng mahika. Si Damon Brand ay isa sa 17 miyembro ng Gallery of Magic na nag-aral ng mahabang panahon sa larangan ng magic at kinokolekta niya ang mga mahalagang impormasyong kanilang ibinahagi sa publiko ngayon. Kahit ang mga mayayaman o pinakamayamang tao dito sa mundo ay marahil o hindi natin alam na sila rin ay gumagamit ng mahika o kumukonekta sa mga spiritual being o mga anghel na nasa paligid lang natin. Mas marami silang nalalaman o karanasan kumpara sa ating mga nasa mababang uri lamang. Bago ninyo hanapin ang aklat na aking nabanggit ay hayaan nyo munang maipaliwanag ko sa inyo ang aking kaalaman at karanasan sa aking paggamit ng aklat na iyon. Ipaalala ko lang na ang pag-uusapan natin ngayon ay para lang sa mga individual na bukas ang diwa sa mga espiritual na usapin. Para sa akin, ang magic na ito ay gumagana talaga dahil maraming beses ko na itong nasubukan at hanggang ngayon ay ginagawa ko pa rin ang pamamaraang ito at sa awa ng ating dakilang tagapaglikha ay pinahihintulutan niya ang isang espiritong tagapangalaga sa Mercury na siyang dahilan upang matupad ang aking kahilingan. Mamaya ay makikilala ninyo ang mabuting espiritu na tinutukoy ko. Sa pag-perform ng magic ay kailangang relax ka lang at masaya mong ginagawa ito na may paniniwala sa iyong sarili at sa iyong ginagawa na pagkonekta sa mga nilalang kahit saang sulok ng sansinukob o universo. Isa pang dapat isaalang-alang ay taos puso mong ginagawa ang ritual upang madaling matupad ang iyong hinahangad. Huwag kang mag-alala o mangamba na baka ang tinatawag mo ay masasamang espiritu o demonyo dahil nakasaad sa aklat mismo na ang ritual na gagawin mo sa paghatak ng pera ay walang panganib o anumang masamang karma na babalik sa iyo. Sa katunayan, kung ikaw ay matagal nang nag-aral sa lihim na karunungan kagaya ko ay pamilyar na sa iyo ang mga pangalan ng Diyos Ama, mga anghel at mga mabubuting espiritu. Magtiwala ka lang kay Damon Brand at sa iyong sarili para sa pagtupad ng iyong minimithi sa buhay. Kung ikaw naman ay puno ng pangamba, ipagpaliban mo na lamang po ang gawaing ito. Ang ritual na ituturo ko sa inyo ay batay rin sa nakasaad mismo sa aklat, walang labis, walang kulang dahil para po ito sa kabutihan ng lahat at para na rin madaling maunawaan kung paano gawin ang pag-perform nito.
Asahan ninyo na totoong gumagana ang magic na ito pero wag lang mag-expect na kayo yayaman agad sa pamamagitan nito. Ito ay gabay lamang upang unti-unting mapunan ang pang-araw-araw na pangangailangan at maging marunong sa paggamit ng biyayang natatanggap mula rito. Kumbaga ito ay instrumento o hagdanan lamang upang unti-unti mong makamit ang iyong pangarap sa buhay. Kung ito ay gumagana sa iyo at may natatanggap kang pera na hindi mo inaakala, tanggapin mo ito na puno ng kasiyahan at magpasalamat sa mabuting espiritu. Huwag mong isipin na nagkataon lang ang nangyayari na may dumarating na pera o biyaya sa iyo dahil ang totoo ay naririnig ka at tinupad ang iyong hiling. Magsimula ka sa maliit na halaga ng pera na sa tingin mo ay makakatulong pa rin sa iyo kahit papano. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano simulan ang ritual. Hindi ito komplikado gawin, lalong hindi matagal na gaya ng ibang ritual na naiisip o napapanood ninyo. Ito ay may tatlong requirements lamang na susi sa tagumpay ng iyong mahika. Una ay ang kalinisan ng intensyon, pangalawa ay ang wastong pamamaraan ng paggawa ng ritual at pangatlo ay ang pagpakawala ng diwa sa gusto mong mangyari sa iyong hinihiling. Unang-una mong gagawin ay bumili ka ng isang notebook. Siguraduhin ang notebook na ito ay walang linyang nakasulat o parang bond paper lang ang laman ng bawat pahina nito. Bumili ka rin ng ballpen na black ink at colored paper na kulay gray at orange. Bukod sa colored paper, maaari mo ring kulayan na lang ng silver o gray ang harapang bahagi ng notebook at kulayan mo rin ng orange sa bandang likod na ginuhitan mo ng sigil. Mahalaga ang mga kulay na ito kaya dapat mo itong sundin. Pagkatapos ay gumuhit ka ng sigil sa gray colored paper. Ganito ang itsura ng sigil na iguhit mo. Maaari mo rin itong i-print kung hindi mo kayang iguhit basta't i-trace mo ito gamit ang ballpen matapos mong ma-print upang magkaroon ka ng direktang koneksyon sa sigil. Pagkatapos ay idikit mo ito sa harapang cover ng notebook. Sa likuran naman ay ganun pa rin ang gagawin mo pero kulay orange ang idikit mo sa likod na may guhit ng isa pang sigil. Ganito ang itsura ng sigil na iguhit mo sa likuran na cover ng notebook. Kahit anong sukat ng notebook, malaki man o maliit, basta't ito'y bago at walang mga linyang nakasulat. Ang sigil naman ay isa itong instrumento upang direkta kang makonekta sa espiritu o anghel na iyong tinatawag. Pagkatapos may handa ito, isulat mo ang makapangyarihang mga letrang ito sa unang pahina. Tapos ay basahin o bigkasin ito ng malakas na may halong vibration. Ang pagbigkas ng mga salitang ito ay madali lamang at hindi mo na kailangan pag-aralan pa ng husto. Ngayon ay nakagawa ka na ng isang magical cashbook. Ang kailangan mo na lang gawin ay punuin mo ito ng enerhiya sa pamamagitan ng pagtawag sa isang mabuting espiritu. Siya ay sinitikar na siyang magtupad sa iyong kahilingan. Ang una mong gagawin ay buksan ang notebook, basahin at bigkasin ng malakas na may halong vibration sa iyong isinulat na.
Pangalawa mong gawin ay isarado ang notebook at pagmasdan ang sigil sa harapang bahagi nito. Ngayon ay isipin mong ito ang susi para magkaroon kayo ng koneksyon ni Nitikar. Habang nakatitig sa sigil ay banggitin mo ng may vibration ang pangalang Nitikar ng 11 beses. Magbilang ka sa pamamagitan ng iyong daliri para hindi ka mahirapan. Ngayon ay napapansin ka na ni Nitikar at handa na siyang tuparin ang iyong kahilingan. Pagkatapos ay buksan mong muli ang notebook at isulat ang mga salitang ito. Pagkatapos ay maglagay ng espasyo at gumuhit ng bilog sa ibabang bahagi ng unang pahina na kasing laki ng pisong barya. Pagkatapos ay maglagay muli ng espasyo at magpatuloy sa pagsulat. Isulat ito. Basahin o bigkasin mo pa rin ito gaya ng pagkabigkas mo nung una. Ngayon ay isarado mo ang notebook at ibaliktad para yung orange na may sigil ang makikita at itago mo ito ng ilang oras nang hindi nakikita ng kahit na sino. Ngayon ay tapos na ang pag-charge ng enerhiya sa iyong notebook at handa na ito para sa iyong ritual. Ang ritual na ito ay gagawin isang beses sa isang araw hanggang sa umabot ng 11 araw. Isulat ang halaga na gusto mong makamtan at bilugan ito at paulit-ulit mo itong gagawin sa loob ng 11 araw. Pero kung dumating na ang hiniling mong pera kahit hindi pa umabot ng 11 araw ay ihinto mo na at lagyan ng ikis ang lahat ng naisulat mong halaga na nilagyan ng bilog at magsimula ulit para sa panibagong paghiling. Maghanap ka ng isang lugar na payapa para sa gagawin mong ritual. Buksan ang notebook at basahin o bigkasin kahit di gaanong malakas at paulit-ulit ang mga katagang ito na may vibration sa boses hanggang sa maramdaman mong nagiging kalmado na ang katawan mo. Ngayon ay isarado mo ang notebook at pagmasdan ang sigil ni Nitikar nang hindi lalagpas sa isang minuto. Habang nakatitig sa sigil ay isipin mo kung magkano ang hihilingin mong halaga ng pera kay Nitikar at ang pinakamahalaga ay isipin mo kung para saan mo ito gagamitin sakaling naibigay na ito sa'yo. Pagkatapos ay bigkasin mo ang Nitikar ng may vibration sa boses ng 3 beses habang nakatitig sa sigil. Pagkatapos ay buksan mo ulit ang notebook at basahin o bigkasin ang Nang may vibration at isunod ang nakasulat hanggang sa may iginuhit mong bilog. Pagkatapos ay pumunta ka sa bakanteng pahina ng notebook at isulat ang pera na gusto mong magkaroon ka. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng 10,000 piso ay isulat mo ito sa bakanteng pahina at bilugan. Pagkatapos mong gawin ito ay bumalik ka sa unang pahina at basahin ang iyong isinulat kasunod sa iginuhit mong bilog. Pagkatapos mong magawa ang ritual ay itago ang iyong notebook sa isang sulok na ikaw lang ang nakakaalam. Ang magic na ito ay talagang gumagana at ito'y subok na. Kung hindi ito gumagana sa iyo sa una mong pagsubok, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ituloy mo pa rin ang ritual dahil makukuha mo rin ang iyong hinahangad. Ang ritual na ito ay nakasalalay pa rin sa estado ng iyong buhay ngayon. Kung ikaw ay mahirap lamang ay huwag kang humingi agad ng napakalaking pera, bagkus ay magsimula ka sa maliit na halaga at paunti-unti mong dagdagan ang iyong pinansyal na hiling. Kung natanggap mo ang halagang iyong hiniling ay buong tapat mong pasalamatan si Nitikar at ang perang iyon ay gamitin mo sa kung ano ang iyong sinasabi sa iyong ritual. Halimbawa, sinabi mong kapag natanggap mo ang pera ay gagastusin mo ito pambili ng bigas at groceries para sa iyong pamilya, yun talaga ang dapat na gawin mo. Habang ginagawa mo ang ritual araw-araw, ay huwag mo ito masyadong pagtutuunan ng pansin o hayaan mo lang at gawin mo ang iyong mga nakasanayang gawin para hindi maituon ang atensyon mo sa ritual. Kung gusto mo namang makakuha ng kopya sa aklat na ito para mabasa mo rin ang buong nilalaman ng aklat ay sumali ka lang sa ating membership na ang pamagat ay Magickal Cashbook upang makakuha ka ng kopya nito. Subukan ninyo ito at hayaang makamtan ninyo ang biyaya na gawa ng magic na ito. Sa mga sumubok at nakaranas na totoo ang magic na ito ay mag-comment lang dyan sa ibaba upang maging patunay na ito ay totoong gumagana. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa Welz TV.